Kamusta naman sa trabaho?
Okay lang.
Ah, ayos naman. Nag-alangan lang ako kanina kasi yung panahon, gawa nga ng umaaraw, umaambon, umaaraw, pabago-bago ng panahon. Ah, pero huwag kang mag-alala. Kahit pabago-bago man ng uh, panahon, hindi naman magbabago yung pag-ibig ko sa'yo.
Uy, uy, sana all.
Wait lang, ano nga pala? Ah, I love you nga pala sabi ni Eddie.
Sino Eddie?
Eddie, Eddie ako.
Para paraan, yan ka na naman. Yang mga tingin.
Uy, uy, sana all.
Hello mga paps, good evening sa inyong lahat. Kumusta kayong lahat? Ayan, ah, welcome back ulit and again, again and again and again. Ayun mga paps, nandito na tayo sa may tawag nito, kaba ng McKinley, no? Papunta na tayo sa B G C, susundin natin si Miss uh, Masha kasi nag-text
Bago tayo mag-start mga kapaps, gusto ko munang introduce sa inyo ang one of the top online betting site in the world. Walang iba mga kapaps kundi ang one x bet. So win a bonus worth up to seven thousand pesos mga kapaps. Just click the link sa comment section at mag-register gamit lamang ang ating promo code. So ano pang hinihintay nyo mga kapaps? I-bet nyo na yan.
na siya. Ah, hindi daw siya sumabay ngayon sa katrabaho niya. And dito lang ako nakapag-intro mga kapaps, gawa nga ng umaambon-ambon. Pero ngayon okay naman, wala naman na kahit paano. So, ayan, samahan niya ako ngayon mga kapaps. And naisip ko rin pala uh, yung sinabi ko nung nakaraan na isas isasama ko siya. Punta namin yung bagong open dyan sa may Fifth Avenue, no? Dito lang din sa B G C, yung bagong three D screen na parang nasa Japan ka, ganyan. Bagong bukas lang yun mga kapaps. So sa tingin ko maganda yon, yayayain natin si Miss Masha. Alright, so ayan, shoutout sa inyong lahat mga kapaps ko. Kumusta kayong lahat? Ingat-ingat sa atin palagi mga kapaps. Lalo na sa mga mga bakbak dyan na mga panggabi. Ingat-ingat sa atin palagi mga kapaps. Lalo na uh, pumasok na yung tag-ulan. Samahan niyo ako ngayon mga kapaps ngayong gabi. Susundin natin si Miss Masha. Wow, ang ganda na dito sa B G C mga kapaps. Oh. Napakaliwanag, no? Parang sarap mag-ikot-ikot dito, no? Yung, or maglakad-lakad. Mas masarap siyempre pag may kasama. <laughs> Masarap maglakad-lakad dito pag may kasama mga kapaps sa B G C. So ngayong araw mga kapaps ay Friday. Kaya medyo traffic-traffic ngayon. So kailangan magbaon lagi ng mahabang pasensya. <laughs> So malapit na tayo dito mga kapaps. Sabay-sabay natin makita ngayon si Miss Masha. Let's go mga kapaps. Alright mga kapaps, we're here. So nandito siya banda. Mga kapaps, dito natin siya antayin. And sana pumayag siya, no, na maaya natin papunta dito sa may Fifth Avenue. Ang ganda nun eh, parang napanood ko lang kasi yun sa Facebook din. Pero ngayon meron na dito sa Pilipinas. Dito mismo sa B G C. Alright, so nasa na yun? Ayan na pala si Miss Masha, oh. Ayan. Ganda, oh. <laughs> Ganda naman ang ngiti niyan. Hi. Good evening. Kumusta?
Okay lang.
Kanina ka pa ba? Ah.
Ganda naman ang pormahan mo ngayon. Pwede ba yun sa office na ka lang?
Oo naman. Ano, freestyle ngayon eh.
Ah, okay. Friday, no? Pag Friday.
Oo.
Ah, okay.
Naman.
Kamusta naman sa trabaho?
Okay lang.
Ah.
Basta.
Ayos naman. Nagalangan lang ako kanina kasi yung panahon. Gawa nga ng umaaraw, umaambon, umaaraw. Pabago-bago ng panahon. Ah, pero huwag kang mag-alala. Kahit pabago-bago man ng uh, panahon, hindi naman magbabago yung pag-ibig ko sa'yo.
Uy, uy, sana all.
Ganon.
Oo naman. Diba? Ah, nagmamadali ka ba? Hindi naman.
Um, hindi naman masyado.
Ah, okay, okay. Dito lang naman yan, di ba? May sinabi ako sa'yo nung nakaraan na puntahan natin yung ano, yung bagong open dyan ano, three D L E D dyan, ano, parang nasa Japan, di ba? Punta tayo, okay lang? Okay, sige, tara.
Parang ano ah, couple tayo ah.
Oo nga eh. Oo.
Parang
Para kami nakadilaw, oh.
Parehas tayong nakadilaw.
Di ba? Isa lang ang ibig sabihin nun. Talagang meant to be tayo, di ba?
Uy, uy, sana all.
Ayan, okay na.
Nag-usap ba tayo?
Kaya nga eh, oh. Para kami nakadilaw mga kapaps. Okay na?
Okay na.
Okay, tara. Baka abutan na naman tayo ng ambon eh. Yep.
Ay.
Okay, sige, game. Yan. Okay ka na?
Yes.
Alright mga kapaps. So, samahan nyo kami ngayon. Puntahan natin yung uh, sinabi ko sa kanya. Ah, sana nga lang maluwag yung uh, kalsada dyan, no? Kasi alam ko bawal magparking dyan eh, sa gilid lang. Kumusta naman sa trabaho mo ngayon?
Okay lang.
Ah, okay lang. Friday pala ngayon, no? Ah.
Ah, oo. Kaya nga nagpasundo ako sa'yo eh. <laughs> Mahirap sumakay.
Ah.
Punuan. Plus traffic pa.
Ayun, maaga nag-out yung katrabaho mo, hindi ka nakasabay.
Mm-mm. May lakad kasi sila eh.
Ah, okay. Napansin ko dito, no, ang liwanag na, no, ang gaganda na.
Mm-mm.
Pero syempre, mas maganda ka pa rin.
<laughs> Bola ba yan?
Hindi, totoo yan.
Ah.
Yep. Excuse me. Yan, dito tayo sa unahan para... Alam ko dito yan eh.
Maganda ba doon?
Oo, maganda dyan. Kasi nung nakaraan lang yan binuksan, di ba, nung last time na sinamahan kita sa ano, papuntang Kalayaan.
Hmm.
Oo. Minsan, punta rin tayo sa Motor Street pag hindi ka, ano, pag bakante ka lang.
Hmm, sige, sige. Ang ganda ng team nila ngayon.
Kaya ano.
Oh.
Kaya ang sarap maglakad-lakad dito, no?
Wala lang time.
Oh, hindi, pagbakante ka lang, baka December, di ba? Mas magiging maganda pa yan eh, by December. Ayan, dito yan, di ba?
Ah, okey.
Ayan. Ay, malaking screen, oh.
Ang dami ng tao.
Kaya nga eh.
<laughs> Pinapanood, wow.
Ganda, oh.
Ano, oh.
Di ba? Sayang, no, kung pwede lang magpark dito ng motor.
May mga ano
Ganda, oh. Ayan, oh.
Wow.
Diba?
Ganda.
Dami ng tao. Wow.
Tao.
Kaya nga. Ganda na.
Oh, yun pala yun.
Ayun mga kapaps, oh. Ito yung three D screen mga kapaps dito na sinasabi ko sa kanya. Dito sa B G C. Ganda, no? Yung parang lumalabas, no?
<chuckles>
Oo. Oo. Ang daming tao dito mga kapaps. Ayun, no? Ganda, no? Kaso, bawal kasi dito mag-parking. So, siguro mga susunod na araw, hindi pa maglalakad-lakad tayo dito, no? Ang ganda doon kasi may fountain na yan. Ano pala ngayon, ha? Friday pa lang ngayon. What if pa kaya kung uh, dumating yung weekend, no?
Oo. Weekend, oo.
Yung Saturday, Sunday, puno yan sigurado. Wow. Parang sarap maglakad, no?
Mhm, ang lamig, eh. <chuckles>
Kaya nga. Hawakan na lang dito. Ayan. Para, para komportable ka na rin, diba? O, kumusta naman? Ayos naman.
Okey naman.
Ang ganda, no?
Oo.
So, susunod puntahan natin yan pag wala tayong motor. Ah, bukas pala wala kayong pasok, no? Saturday.
Hmm, wala.
Ah, anong gagawin mo lang bukas pala?
Maglalaba?
Maglalaba, ah, ayun.
Ang dami na, eh, tambak na yung
<laughs> Natambakan na ba?
Hmm.
Medyo matraffic dito, no?
Dito lang naman siguro sa side na yun.
Oo. Tsaka Friday kasi ngayon eh.
Wala nang bago diyan.
Kaya nga. Ay, yung sinabi ko ha, sa susunod na ano naman natin, punta tayo sa Motor Street.
Sige.
Ha?
Okey lang.
Para, para matuloy-tuloy naman. Parang hindi pa ako nakapunta dyan sa Motor Street.
Bakit may sumpa ba?
Parang may sumpa dyan eh. Ah, tambike lang, coffee.
Wala namang problema, okey lang.
Grabe palang traffic dyan, no?
Oh, sobra.
Kaya nga, pero, oo.
<chuckles> Lagi-lagi naman.
Sa bagay, nandito naman na tayo.
Bilis lang naman.
Kaya, para makapagpahinga ka na lang din agad. Mukhang mala- marami kang lalaban bukas eh.
Sobra.
<laughs>
<laughs> Wala man lang katulong.
Gusto mo tulungan kita?
Talaga ba, marunong ka?
Hindi, pero lang. <laughs> We're here mga kapaps. Yep.
Ay, Sabado na bukas. Pahinga mo na.
Yes.
Ha?
Oo.
Basta ganun na lang pag may lakad ka o ano, text mo lang ako, pupunta naman kita agad, ha?
Talaga?
Oo naman, ako pa ba? Para makabawi ako sa'yo ng...
Ako talaga sa'yo?
Siyempre. Ay, yung helmet ko pala.
Ay, madadala ko pa.
Ah.
<laughs>
Kaya nga eh. Ayan. Kain ka na lang din agad pag uwi mo. O, ganun na lang, ha? Bye-bye.
Thank you ah.
Wala yun. O, ikaw na lang yung bayad, di ba? <laughs> Nabero lang. Ay, ano pala. Ah, I love you nga pala, sabi ni Eddie.
Sino Eddie?
Eddie, Eddie ako.
Para paraan, yan ka na naman. Yang mga tingin.
Uy, uy, sana all.
Sabihin mo, I love you.
<laughs> Swerte naman ni Eddie, no? <laughs> Bye-bye. Ah, dito na talaga ako.
Ingat ah.
Oo.
Bye-bye.
Pahinga ka na lang din agad. Alright mga paps, ayan, hatid na natin dito si Miss Masha ng uh, maaga, no? Alright, so ayun mga paps, maraming salamat ulit sa inyong pagsama sa akin sa vlog natin ngayon and pagsundo natin kay Miss Masha. So ingat-ingat sa inyo palagi mga paps. Ayun, shoutout sa inyong lahat. Akin, kita-kita ulit tayo sa next vlog, next biyahe natin, and uh, ride safe sa atin palagi mga paps. Out na rin ako. Let's go!